Ito nga po mga plantito-plantita yung nipa na nabili ko, at kung mapapansin nyo po at kung magtatanong <laughs> po kayo kung bakit nabubunga na nga ng trapal, bibili lang din pala ng nipa. Ayan, ninipain lang pala. Nung 22 po kasi, kailangan po talagang matapos kasi gagamitin nga po itong dapugan, itong basic na nilulutuan sa mga probinsya. Tulad nga po nung napakita ko. Kumbaga po, nung 22, at nung umuwi yung asawa ko dahil nga sa graduation ng anak ko ay wala pa po kaming sapat na budget, kaya para lang mabubungan ito ay bumili lang po ako muna ng trapal. At ngayon po, yung trapal ay hindi naman siya tatagal at para mas matibay at tumagal, ayan, ito naman trapal ay magagamit ko ito. Bumili na kami nitong nipa. Ito ay 200 pieces at ito yung ating ipang bububong po dito nang sa ganun po ay mas matibay, hindi siya mainit kasi yung trapal po ay mainit at kung talsikan ng apoy ay pwede mag-cause ng sunog, ayan, masulo, masunog, ayan. Kaya ngayong araw na ito, July 2, ayan, ibububong na po ito at <laughs> tingnan po natin kung matapos ito ng isang araw, hindi ko alam. Bahala na yung gagawa nito. Hindi ko po alam kung isang araw o dalawang araw niya ito bago matapos itong pagbubong. Pero ayan, bago ko po ipagpatuloy at ipakita sa inyo ulit yung nabubunga na, ay welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, Mj Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. Sorry po, <laughs> ayan. Akala ko July 3 ngayon. Masyado ko naman minamadali. July 2 pala ngayon. At ngayon po, ayan, ipapaayos po natin ito. Kasi talagang kahit ano pong ayos ko dito sa may part na ito, pag nakikita ko ito ay nababaliwala yung linis ko doon. Kaya, ayan, <laughs> kaka-stress mga plantito-plantita. Ayan, bumili ako ulit ng poste, yung magiging haligi ng mailagay dyan. Nang sa gano'n naman po talaga ay makita po natin. Ayan, kayo po mga viewers ko yung totoong ayos, yung totoong liwanag at linis naman po dito. Kasi saan ko naman kasi talaga to ilalagay? Ayan po, mga ipa po yan. Ipa ng palay at saka yung mga lumang pot. At saka mayroon po yung mga coco cubes. Kumbaga ito po yung mga gamit sa pag-garden.
Dito na nga po muna inilagay itong mga pinaglumaan or itong mga nagamit na po na paso. Ayan, kasi magagamit lang naman ito pag magtatanim ulit. Ayan, pag nagpropa. Ayan, nandiyan na sila lahat. Grabe. <laughs> Ay, may kasama pa palang kaldero. Saan ay nahali? At dito naman po, ayan, yung ano dito, ayan, bali pinapungkat ko na po pati itong mga bulb ng saging para hindi na rin tumubo. Kasi ayan, mababagsakan lang din itong aking munting dirty kitchen. At sisirain niya ang itong paril. Itong semento, ayan nga po, na ano na po ng ugat niya. Ayan, mga ipa po yan ng palay. At saka yung coco cubes. Ayan, ito yung mga basura pa. Di bali, itong mga basura naman, mga nabubulok naman. Ayan, ito yung dumi. Ito ipatong kung anong pwedeng ipatong-patong ngaya. Ayan. Ginawa na ako ng ata ng igatong. Ayan.
Itong barangay, pero bihira mo sang maray.
Iyo. Ayan, pupunta po kami ngayon dito sa Magtukon, sa katabing barangay po namin. Kasi dito po ako maghahanap ng bilugon, yung kahoy, kasi wala pong mabilhan doon sa amin. Puro po abala din yung tao at may mga ginagawa. Baka po dito ay ay, opo, makahanap po ng mabibilhan. Gabi na pati. <laughs> Tao po. Ate, kisay po may kagsadiri kaning kahoy? Ning, kamo po ang may ang ano kaini ho? Ning, gurano po ang ano, bilugon? Bako man pong harigi, kaipuhan ko po bilugon.
Depende sa pagkadakula.
Depende po sa pagkadakula. Halat. May ayam po kamo? May ayam po kamo?
Igwa man, kundi lang baga.
Di halimbawa po ngayon mga arog po kani, ate. Halimbawa po arog kayong takyag ko.
Mga 60.
Ah, 60 po ang saro? Ay, si pala. Ay, ini pong mga harigi, gurano po? 200. Pag arog po kani kadakula po, yung mga arog kani, 60 po ang saro?
Kuyan, 40. Pag arog lang kaya, no?
Ah, 40 po pala. Pag arog lang kani kadakula kaini yung Hawak ang bayawas.
Hawak ang bayawas.
Mayo kaya mga sizes po digdi kang ano?
Mayo ba din? Kung may yan, may mabakal, saka lang makua.
Di yung mga tinda po nindo digdi, yung mga prices po kang mga bilugon, nag-i-start po siya sa 40. Yun na po ng pinakabarato.
Kaya
Harayo po ang pigkuhanan.
Oh, talaga po yan, ani, marayo man, marayo naman. Sa bukid naman talaga.
Iyo po, mabalik daw po ako kung hilingon ko daw po kung ano. Dakul kaya kung tiga-anuhan, di ko lang maano kung siisay ang ano, pero kung dai po sure, at least po aram ko na po ang price niya po. Pag arog lang po kang kadakula, mga 40 pesos po. Ang harigi po pala arog kaani, 200 po. Iyo po ate, salamaton po. Ayan, ang arog pa lang kay 200, pag mga arog lang kato kadakula, 40. Medyo po pala ano yung price ng bilugon. Ayan, medyo paliwliway at Arap Road. Ayan, yung ano po, yung maliit lang, parang pag ganito daw kalaki sa ano ko, kamay. Ay, kamay. Dito, ay, ganyan po dito sa ano ko, braso. 60 pesos po ang isa. Pero doon, yung ginagamit doon sa akin, yung bili ko noon ay 35 pesos po yung isa. Sana makahanap tayo ng ano na buro-barato. Yan sabi po kasi ni Mitoy, kasi hindi naman po makakakuha na si Mitoy. Kasi busy nga po na sa pinapagawa ko na mag-ano po doon, magpalit ng bubong. Ayun, trapal ay palitan na nung nipa. Kaya sabi niya sa akin, mag-order na daw po ako sa iba para mas mabilis daw po at maitrabaho niya na. Kaso yun, yung mga tao dito sa aming barangay, busy din. Tapos doon sa kabilang barangay, medyo, ayan, iba din yung presyo. Maaga ang plantita pumunta ng bayan. Kasi, ayan, meron nga po akong trabador si Mitoy at natawa ako kagabi. <laughs> Nakarating pa talaga kami ng Magtuko, yung karatig barangay namin, para maghanap ng bilugon, para yung magagamit na mga pangganon, para mabuo yung ginagawa doon. Medyo pricey doon sa katabi naming barangay kumpara dito sa amin. Pero ayan, nag-grocery ang lola. <laughs> Grocery. Ayan, may bigas na. Ayan. May asukal naman na, mantika at asin.
Tapos, syempre, tawag nito. Ayan. Mayroon na din ditong talbos ng kamote. Ayan, tatlong kamatis. At saka mayroon na din sili. Ayan. Ang paulam ko kay Mitoy ay, ang tawag nito, kusidong isda. Kusido, ayan. Ito yung isda, ayan. Tapos, syempre, bumili rin tayo ng pako kasi wala siyang gagamitin. Pero ang pinakamaganda, nakabili ako ng pinya. Ayan, nadaanan ko. Si May Isting, ayan. Hawak-hawak niya tong pinya. At 25 pesos lang to. Ang mura po. Sa iba kasi yung ganito, 50. Dalawa, ayan. At mag-start na naman po tayo ng work. Dagos na, Toy! Ayan lang po yung natapos kahapon. Hindi pa po dyan. Kahapon ay July 3 at ngayon po ay July 4. Ayan. Sana matapos na din. Kasi, ayan, wala na naman budget. <laughs> Ayan, ganun lang naman po. Ayan. Budget pang dalawang araw, budget pang tatlong araw, ganun lang po para lang matapos po to. Ayan, okay na dyan. Pero hindi niya daw muna dyan isasagad. Kasi para pagdugtong doon sa kabila, hindi daw mahirap. Kasi ayan, ito kasi wala naman ang kahoy pa. Bali, hindi ako nakakuha doon sa magtukon sa karatig naming barangay. Dito sa amin sa gubat ako nakahanap. Pero sa Sabado pa raw siya kukuha kasi busy pa. Ayan, no choice. Kaya ayan, mag-aantay tayo na hindi na siya busy. Ayan. At ayan. Sana matapos na ngayon at malagyan na rin ito ng salog <laughs> para malagyan na ng panggatong dyan sa ibabaw. Magayon na baga, Toy? Magayon na.
2:30 na, kaya ayan, nagpabili na ako nito kay B-Boy at magluluto po tayo ngayon ng macaroni soup. Ayan. Ito, kasya na rin naman to. Tapos ayan, bumili pa si B-Boy ng hotdog. Ayan. Nag-aamak na po, ayan. Dito na ako magluluto. Ito na po yung bilugon. Ayan, ito po yung, ang tawag po dito sa amin ng ganito na ginagamit po sa paggagawa ng bahay ay bilugon. Kasi yan, parang mga bilog-bilog siya. Ayan, yung klase niya. At inalisan na po ito ng balat para po malinis itrabaho. Ayan, malinis na magawa. Kasi pag hindi po inalis yung balat, yung tendency po niyan, pag tumagal na po, tutuyo yung balat, ayun pa yung malalaglag posible sa pagkain kasi magiging ano yung ano niya, mabubulok ang balat. Kaya yun po yung purpose niyan, isa pang purpose kung bakit po inaalis yung balat. Maliban po sa magandang tingnan, malinis, para na din po sa, ayan, para hindi rin malaglag sa pagkain kasi pag tatagal ng tatagal ay mabubulok po yung balat niya. Ayan, ganito po yung kadami yung balat na inalis. Ayan.
Naisip po ni Biboy na magpako rin daw pong sabitan ng kutsara para daw po pag nagluto ay dyan lang daw isabit. <laughs> Yan naman yung kanyang naisip. Nasabi ko, okay, good yun. Sinipag si Pay Biboy magpako-pako at ito daw ay sabitan daw din ng screen ng iniihawan para hindi daw po pakalat-kalat. Ayan.
Ayan po, kahapon, July 4 ay ito yung natapos ni Mitoy. Ayan, nakapagbubong na ng nipa. At hanggang na lang naman doon yung trabaho niya. Saka naman po ulit pag nakaipon na naman pangbayad, kahit sa 2 araw lang. Ay, ayan, ipapagawa ko naman po yung dito. Ayan, ganun po magpatrabaho ang pobre. Utay-utay lang po. Sa Bicol, binalukbok. Ayan, yung mga kapos sa budget, pag nagpapabahay, ang tawag po doon yung hindi tuloy-tuloy ay binalukbok. <laughs> Ayan. Kaya ito, sobrang happy kaming mag-asawa at sabi ko nga niyan, parang ito na yung regalo natin sa sarili natin, yung magkaroon tayo ng ganito kasi gustong-gusto po talaga namin mag-asawa yung ganito. Parehas po kami ng gusto na, yan, may pausok-usok, ayan, nagsasaing-saing sa kahoy. Kasi dati, mayroon naman po talaga kami dati. Kaso yun lang, eh, siyempre sa tagal na din naman ng panahon, talagang masisira na po kasi mga light material lang naman yung ginamit. Mabuti na nga lang po, nakahanap ako ng bilugon dito lang sa amin. Kasi napakita ko nga doon sa video, Na doon sa kabilang barangay, medyo mahal. At yun lang, na-surprise lang ako kahapon, July 4, na na-deliver agad yung kahoy na wala pa tayong hawak na pera. Kaya paanos-anos. <laughs> Paanos-anos kasi 1,050 din yung halaga ng kahoy. Kasi yung usapan namin, Sabado siya kukuha. Kaya sabi ko, baka kayang maisingit yung pambayad sa kahoy. Pero dahil itong na-orderan ko ay tapos na yung kanyang trabaho, kaya kahapon ay kumuha siya agad. Kahit yung usapan namin ay Saturday. At least, okay naman na. Naisitin na din sa tulong ni God. Nakakuha na kami ng pambayad <laughs> doon sa kahoy. At least wala kaming utang. At ayun, okay na. Yung nagsasaing ako ngayong umaga. Ayan. Nakita, ayan. <laughs> Palibhasa yung mga kahoy na ginagamit ko ay yung mga tira-tira, kaya malaad. Ayan. Hindi ko lang maano yung mga Tagalog term, pero alam ko naman, base sa mga itinuturo ko, yung malaad ay yung ganyan. Maganda yung ano ng apoy. <laughs> Ayan. Bawasan natin, baka masunog. Tapos ayan, ito po ay hindi na nga po naituloy ni Mitoy. Kasi ayan, yun na lang yung inabot ng oras. Kaya ayan, bakante pa. At nandiyan pa sa ilalim yung mga kawayan. At ayan, ang ganda na, mayroon ng lalagyan ng kahoy. At ito, syempre, okay na, nandiyan na yung mga sangkap. At ito, in-add ko na lang ito. Syempre po, nasa gatong tayo, kaya yung ating mga pot holder ay normal na maitim. <laughs> Ayan. Tapos itong ano, lumang short, ayan, punasan ng kamay dito. Sinabit ko na lang din dito. Tapos ayan naman, pinakita ko naman na si Bibi na ang gumawa nito. Kasi raw para pag magluluto, ayan, may malapit na sabitan. Ayan. Wait po, at hawak ko kasi yung tripod. <laughs> Yung kamay ko ay naman umaatake. Wait. At hawakan ko na lang tong cellphone. Ayan po, hinawakan ko na lang talaga tong cellphone ko. Inalis ko na doon sa tripod para buwelo ako. At ayan na po, ganyan na po. Kung mas matutuloy pa po, mas maganda. Ayan. Pero isasuggest ko lang kay Mitoy kasi mayroon pa naman kami ditong tirang mga lumang flat sheet. Ay, palagyan ko dito sa may, kahit hanggang lang po dito. Para kung kunwari hindi namalayan yung kahoy ay ano, yung nakaabot na dito yung apoy, ay hindi masusunog sa bahaging yan. Ayan, suggest ko na lang. Tapos ito, yung mga ginagamit ko pag maamak. Ayan, para yung mag-aapoy. At ayan, mataas yung clearance at malawak din yung clearance sa taas, patungan ng mga panggatong.
At inalis ko na rin yung mga nakapatong-patong dyan kasi mayroon naman ng bubong. Inilipat ko na doon sa likod. Doon ko na inorganize yung mga bagay na hindi pa pwedeng itapon, na pwede pang pakinabangan. Ayan, sobra lang ganda kasi parang ang dating po nito ay DIY dirty kitchen. <laughs> Kasi alam naman, ayan naman, obvious naman na siya ay <laughs> kulungan ng baboy dati. Kaya parang DIY po ito na dirty kitchen. Ayan. Tapos yung washing dyan na luma ay pinabakal ko na po. Ayan, pinagbinta ko na po. Kasi nakatatlo na kaming paayos. Sira na naman. Alam niyo po ba, ang halaga lang noon ay 60 pesos. <laughs> 60 pesos lang. Ayan naman yung ano ko, hindi ko pa lang napapagawan ng tangkay. Itong kasadol at saka itong pala. Tapos ayan, andyan lang naman yung mga tiles kasi sayang yan. Hindi pa naman niya maikakabit. Wala na ako ibang mapaglagyan yan. Kaya dyan na sila. Ay, ang mahal din pati ng tiles. At eto, kahapon, ayan, bali si May Isting, yung taga dito sa amin, nakita ko nung nakaraang mga araw na may dalang pinya. Medyo maliit-liit lang dito. Ayan, tig 20 pesos. Ay, napakita ko na nga pala yun sa video, yung ganun lang kalaki. Pero ito, medyo malalaki sila. Itong tatlo po na ito ay 80 pesos lang. Ano ba yan? Kakabulol-bulol pa tayo. Ayan, 80 pesos lang. At ayan, tatlo muna yung upuan kasi tatlo pa lang kami. Ayan, pag dumating na yung aming padre de pamilya, ayan, dito naman para maging apat. Ayan, ganyan. Maliwanag na po siya. Kahit na paano, paunti-unti ay na-achieve namin mag-asawa yung aming dream na dirty kitchen. <laughs> Pero yung ilaw, dapat doon yan sa may kikrot sa pinaparkingan ng motor. Kaso kulang yung aming ilaw, kaya si Krots ang inalisan ko <laughs> ng ilaw. Nilipat ko siya dyan para lumiwanag dito sa amin. At ayan, yung balde na yan ay lagayan niya ng basura. Ayan, hindi ko na rin ginalaw yung kawayan kasi gagamitin lang naman yan. Kung kailan naman, dyan lang muna siya. Tapos ayan, maliwanag dito, malinis na at yung tirang nipa. Kulang pa kasi akong nipa ng 75 pieces para malagyan ito kabilaan. At ayan, talagang maaliwalas na dito kahit paano. Yung ipa ng palay at saka yung mga coco cubes, andyan ko na po inilagay. Ayan. At yung mga bagay-bagay, ito kasi yung mga tirang tiles. Yung mga ano, nandyan lang siya, yung mga hose na mga butas-butas na, nandyan din. Ito yung ginagamit ko noon sa pag nag-aano ako ng halaman. Ito <laughs> yan, dyan lang din, hindi ko naman ito tinatapon. <laughs> Itong inaanuhan ko nung pag mag picture-picture ng paninda ko. Ito kasi gagamitin pa to pag may budget kami. Ayan, gagamitin ulit itong lababo.
Tapos ito, ayan, ipa ng palay pag magtanim pa, tsaka coco cubes. Punit na kasi yung sako kaya hindi ko na siya mailipat doon, matatapon na. At saka ito yung against the light ba? At ito yung net na nakapatong doon sa mga good lumber. Ayan, diyan ko na lang din nilagay. Ayan. Ganyan, kumbaga po, malinis na at lumiwanag na po. Ganyan. Ayan, kahit paano ay yung pagdaan mo dito po ay hindi na nakakatakot at maliwanag na. Ayan. Ayan po, naglagay din ako dyan ng duyan. Dati po baga doon yung nakalagay yung duyan ko. Ayan, mayroon naman na dito, kaya dito ko na lang ilagay kasi mayroon naman mapagtatalian. At kahit paano po ay, ayan, <laughs> yung nakita yung tambak dyan. Ayan, maganda na po kahit paano. Maliwanag na, malinis na. At itong mga pot dito kasi hindi ko pa siya maasikasong mataniman kasi talaga mahina ang kalaban. Mag-isa lang po tayong gagalaw. At talagang araw-araw, talo ko pa ang maraming anak sa dami ng trabaho. Laging abala at laging busy. Pero ito po, marami pa po itong magagastos kung iisipin. Kasi siyempre po ay hindi naman libre yung pagpatrabaho dito, yung magdidingding pa dyan. Ayan, kaya every may pagbabago ay i-upload ko na lang po para naman may updates po dito sa aking munting dirty kitchen, DIY dirty kitchen ko. At eto, nilabas din ni Biboy, gusto niya lang to dito. Ayan, shout out po pala kay Ma'am Monica Tanuka ng Davao City bago ko makalimutan. Ayan, thank you so much, ma'am, sa support at sa lagi pong panunood. At eto, may nipa na siya dyan. Okay na. Ayan, at eto na yung aking munting DIY dirty kitchen. Ngayong, ito ay dinugtong ko lang itong video na ito. Ngayon na ito ay July 5. Ayan, ngayon ko to kinuha para madugtong doon sa mga video sa mga nakaraan. Para ayan, ma-share ko po sa inyo. At ayan, salamat po sa patuloy na pagsama at pag-appreciate ng aking mga ina-upload. Sa lahat po ng mga nadadagdag na subscriber, thank you so much po sa lahat ng aking mga viewers, sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share. Thank you so much po and God bless you all.